Ayan. Good morning everyone. Uh, ngayon ang last day ng twenty twenty-three. So, ito magagawa tayo ng konting prayer, uh, prayer and ritual bago matapos ang twenty twenty-three para po uh, malinis na. Linisin ang uh, ating kapagal, uh, kapaligiran para ngayon twenty twenty-three na papasok. Ayun. Hindi tayo ng insenso para sa mga iwas ano malas at uh, bad elements at uh, bad energy. Then magsisindi tayo ng papausok tayo ng laurel guys. Kailangan um, ito ginagawa ko to hindi lang kahit matatapos ng taon. Ginagawa ko talaga to every Friday. Pang cleansing ng ating uh, bahay, kapaligiran, para iwas ano, iwas kamalasan, ganyan, iwas sa mga negative. Kaya ito ang aking ginagawa. Ngayon gagawin ko siya kasi kailangan bago matapos ang taon, nakapagpa-insenso na tayo. Ito hindi naman, hindi ko naman sinasabi na gawin niyo o gayahin niyo ko, pero nasa sa inyo na rin yan guys kung <laughs> gusto niyo gawin. Pero ako talaga ginagawa ko to every year. Ah, ano, yes, every year tsaka every week pala yan. Every Friday. Minsan Tuesday. Kasi ano, maganda rin yung ganito na nag-ritual ka ng konti sa bahay mo para mapanatiling uh, mapayapa at buo ang pamilya mo at uh, ligtas sa lahat ng panganib at kapahamakan. Ligtas sa mga ano, mga hindi magandang mangyayari sa buhay. Siyempre, unang-una bago mo ito gawin, kailangan may dasal. Hindi ka pwede basta gawa lang ganito ng wala kang dasal. Kailangan magdasal ka muna. Pero tapos ko lang magdasal kanina pagkagising ko, kaya ito ginagawa ko na siya. So, ayan.
Yan, habang ginagawa mo to, nagsusunog ka ng laurel, ng insenso, hilingin mo na lahat ng gusto mo. I-wish mo na. Yan, magandang kalusugan sa buong pamilya ko. Yan, kapayapaan, katahimikan at kaligtasan ng aming buong pamilya. Kagalingan lahat ng aming karamdaman. At katuparan lahat ng aming mga pangarap. Masaganang buhay, mapayapang buhay. Yan. Makabayad sa lahat ng mga pagkakautang. Uh, matupad ang mga pangarap ng aking mga anak. Mapagtapos ko ng pag-aaral ang aking anak, na si John Paul. Ayan. At matupad ang lahat ng aking kahilingan. Masayang, masayang pagpasok ng buong taon ng twenty twenty-four. Ayan. Kaligtasan namin lahat, gagalingan ng aming mga karamdaman. Ayan. Kahit saan kami magpunta, poprotektahan kami ng puting liwanag ng Diyos. At walang sino man ang makakasakit sa aming katawan, maging sa espiritu man namin sa pangalan ni Jesus. In Jesus' name, amen. Yan. After po niya, na napausukan niyo na yung laurel at saka insenso, pwede na po natin siyang ikalat sa buong kabahayan. Ganyan. Yan. Yan. Parang sa simbahan, di ba, nagpapa-insenso. Ganito rin sa bahay ginagawa ko. Yan. Yan, ikakalat mo yan. Bawat sulok ng bahay mo. Jesus. Yan. Para may pangarap, maraming blessing. Yan, maganda opportunity ang papasok sa aming tahanan. Masayang pamilya. Buong pamilya. Yan. More, more blessings to God, more happiness. Papasukin lahat ng swerte at palabasin lahat ng mga kamalasan. In Jesus' name. Ginagawa ko ngayon kasi tulog pa silang lahat. Yan. Pagalingin lahat ng aming karamdaman. Papasukin ang masaganang buhay ngayong taon ng twenty twenty-four. Kaligtasan namin lahat. Kagalingan ng aming karamdaman. Yan. Pati ang mga sasakyan, kailangan i-bless din. In Jesus' name. Yan. Masaganang buhay, mas magandang buhay. Mapayapa. In Jesus' name, amen. Mamaya ko napapausukan yung sasakyan ko. Bawat sulok ng bahay, pausukan. Para pagpasok ng twenty twenty-four mamaya, makapagpausok na kayo, malinis na.
Jesus name. Okay. Then, yung natitirang usok, uh, ilalagay na natin siya sa altar. Hayaan lang natin siya sa altar. Ayan. Jesus name. Yan, masyado na mausok dito. Jesus name, amen. Thank you, Lord. Yan. Okay. So, ayan. Nakapagpausok na ako. Yan na yung usok. Kumalat na yung insenso sa buong kabahayan. Yan. Nakakatulong din siya. Siyempre, kailangan may prayer. Number one, prayer, di ba? Prayers natin sa prayer tayo na na lagi tayong hindi pababayaan ng Panginoon, na lagi tayong gagabayan sa lahat ng gagawin natin, lahat na hakbang na gagawin natin sa buhay. Kaya saan tayo magpunta, kailangan lagi tayong nagdarasal. At the same time, kailangan may kasama tayong insenso or ritual na sinasabi. Hindi basta-basta ritual, kailangan may prayer. Tsaka lahat ng wish mo, sasabihin mo na. So, ayan, nag-cleansing na ako ng bahay. Naglinis na ako kahapon. Then ngayon, nagpausok na ako para mamaya pagpasok ng year twenty twenty-four, eh, maayos na, malinis na lahat. So, yung mga gustong gawin to, pwede nyo gawin. Uh, malaking tulong sa buong taon ng twenty twenty-four nyo. Yung hindi naniniwala, okay lang po. Pero ako talaga, every year, ma- maraming taon ko nang ginagawa to. So, syempre, una, number one pa rin ang Panginoon. Ang hihinga natin ng gabay at tulong at pasasalamat sa Kanya. Yun lang po. Thank you for watching and Happy New Year to everyone. Masaganang buhay, kaligtasan natin lahat, kaya pa, kapayapaan, kagalingan na lahat natin karamdaman, at uh, katuparan lahat ng ating mga pangarap at kahit saan tayo magpunta, yan, uh, hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Kailangan lagi siyang nasa puso natin. Thanks for everyone. Happy New Year to all. Yan, God bless us all.